Gusto mo ba na sa iyo lang iikot ang buhay niya? Yung para bang siya ay sunod-sunuran sa iyo at ikaw lamang ang pakakamahalin niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa at siya ay sa iyo lang nakafocus talaga. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. At payo ko lang sa inyo, pagkatapos mong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At nang sa ganon, ikaw ay hindi kabahan o kahit anuman ang nararamdaman mo pagkatapos mong magawa ang ritual. At ang gagawin mo lamang, kumuha ka lang ng isang panulat kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses dyan sa palad mo. At pagkatapos mo nang masulat ito sa palad mo, ay kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at ilagay ito sa palad mo na may pangalan niya. At pagkatapos ay hawakan mo ang isang butil na bawang sa isang kamay mo at iikot-ikot mo lamang ito sa palad mo na may pangalan niya. At habang iniikot-ikot mo ang bawang sa palad mo, ay banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa akin lang iikot ang buhay mo at ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay itago mo na itong bawang na walang makakakita at makakaalam. At kinabukasan, ganun din ang gawin mo. At same pa rin na bawang ang gagamitin mo. Yung bawang na tinago mo ay yung gagamitin mo sa ritual kinabukasan hanggang sa matapos mong gawin ito ng tatlong araw. At pagkatapos mo nang magawa ito ng tatlong araw, ay itago mo na itong bawang sa damitan mo hanggang sa matuyo po ito at saka mo na ito itapon at pwede ka gumawa ulit kung gusto mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.